Yun, mga idol, kumusta kayo dyan? At welcome back na naman dito sa ating channel. Yan. So yun mga idol, no, nandito ulit ako sa boarding house at panggabi na ulit ako. Yan, kaya nakapag-vlog tayo, ano. Yan. So yun mga idol, may sasagutin lamang ako ditong katanungan sa mga iilang nagko-comment dyan sa ating comment section mga idol, no. Yan. So, usapang alimokon tayo mga idol. Yan. So ilalagay ko na lang dito mga idol sa ano, sa screen yung tanong niya. So yan ang pag-uusapan natin ngayon mga idol sa ngayon. So yan, pasensya na kayo mga idol sa boses ko kasi kagigising ko lang. Yan. So hindi pa ako kumain mga idol, no. Yan. Kaya yan, magba-vlog muna tayo. Tips and tricks lang muna mga idol sa mga alimokon yung gagawin natin sa pagba-vlog. Yan. So, nandito mga idol yung tanong niya. Yan. So ang tanong niya mga idol eh, kung gaano ba kadalas i-train yung bagong katiyan, bagong alimokon mga idol sa gubat para maging pangati. So yan ang tanong niya mga idol eh, gaano ba kadalas i-train? Yan. So siya kasi daw mga idol eh, isang beses lang daw sa isang linggo. So yun. So sasagutin natin yan mga idol, no. So ito mga idol, ang sagot ko yan mga idol eh, kung pwedeng araw-arawin mo mga idol, kung malapit ka lang naman mga idol sa gubat, yung bahay mo malapit lang sa ano, sa kabukidan. So araw-araw mga idol, araw-araw mo i-train mga idol para masanay mga idol, no. Yan. So kulang na kulang mga idol yung isang beses sa isang linggo. So isang beses lang sa isang linggo eh, limot na limot na agad ng mga idol yung ano, ng alimokon mo na tinitrain siya. Yan. So dapat mga idol eh, pwede araw-araw, tatlo o apat sa isang linggo. Yun ang pag-train mga idol para masanay yung katiyan mo mga idol, no. Yan. At ito pa mga idol eh, nakadepende naman mga idol yun sa katiyan nyo, sa napili nyong alimokon na gagawing pangati. Kasi mga idol eh, meron talagang ano, agad-agad nagiging pangating alimokon. So malas mo mga idol kung napili mo yung ano, yung alimokon na hindi naman talaga nagiging pangati mga idol, mayroong ganyan eh. Hindi nagiging pangati kahit matagal na matagal mo nang alaga. So mayroong ganun na alimokon. Mayroong alimokon na kahit tinitrain mo araw-araw, hindi talaga nagiging pangati. So malas mo nun kung makakuha ka nun mga idol. So ang sagot ko dyan mga idol, sa experience ko lang mga idol, no, sa mga paghahunt ko, kapag ang alaga ko mga idol nakatatlo or apat na mga idol na tinitrain ko lagi sa gubat, tapos wala man akong nakitaan na pagbabago, yun, na hindi man lang umuhuni, hindi man lang umiimik pag may ano na, may alpas na lumalapit, yun, papakawalan ko na yan mga idol kasi walang pag-asa yan. So ganun mga idol, halimbawa mga 3 months or 4 months na wala talaga, wala talaga, hindi man lang humuhuni o kahit kaunti mga idol, no. So pakawalan mo na mga idol kasi hindi man magiging pangati yan mga idol eh. Ang iba din mga idol na alimokon, mayroon ding mailap mga idol na alimokon pag tinitrain mo. Pero pag nasit up mo mga idol, pag may narinig na alimokon mga idol, kahit mailap siya mga idol, nakikiramdam at humuhuni-huni mga idol. Yun mga idol, may pag-asa yun mga idol na maging pangati kahit mailap mga idol. Kasi yung iba mga idol, tama naman yung ginagawa ng iba mga idol. Pinapaabutan ng isang taon bago gumaling. Pinapaabutan nila isang taon mga idol sa pag-aalaga kahit wala silang nakita na potential na magiging pangati mga idol, pinapaabutan talaga nila. So mayroon kasing alimokon mga idol na kahit matagal-matagal mo ng alaga, hindi pa rin mga idol nagiging pangati, pero bibiglayin ka na lang mga idol, no. Basta tuloy-tuloy yung alaga mo mga idol, bibiglayin ka na lang mga idol hanggang sa umamo ng umamo, naging pangati rin mga idol. Mayroong ganun eh. Mayroong ganun kasi mga idol na alimokon na sobrang tagal bago magiging pangati mga idol. Kasi ako kasi mga idol, may na-experience ako noon eh, na alimokon na hindi pa, maliit, bata pa ako mga idol, eh, nag-aalaga na talaga ako ng alimokon, pero hindi ko naman hilig mga idol na mag-hunt, pero hilig ko lang mag-alaga mga idol. Yun. So wala akong pakialam mga idol kung magiging pangati yun o basta kung ano, kung basta may alaga kong alimokon, masaya na ako mga idol. So mayroon akong alimokon mga idol na Nakuha ng kapatid ko, mga idol, eh, tuwang-tuwa ako mga idol kasi nakakuha siya ng alimokon. Yan. So, inalagaan ko siya, mga idol, ng mabuti. So, medyo inakay pa nga yun eh. Medyo maitim pa yung ano niya, yung paa niya, mga idol. Malaki siyang alimokon, mga idol. So, tinalian ko muna siya, mga idol, hanggang sa umamo ng umamo. Pero hindi siya humuhuni, mga idol. Talagang inaalagaan ko lang siya, mga idol. So, ang nangyari doon, mga idol, nilipat ko sa kulungan. Doon ko siya nakitaan, mga idol, ng ano, ng diskarte o ano, na maging pangati, mga idol. Pero hindi pa ako nangangati noon, mga idol, no. Kasi mayroon din sa amin, sa mga kapit-kapit bahay, mga idol, na nag-aalaga din ng alimokon. Yung mga alimokon nila, mga idol, humuhuni. So, yung sa akin naman, gumagaya na, mga idol. So, gumaling ng gumaling, mga idol, kahit hindi ko tinitrain, mga idol. Ang galing ng humuni, mga idol, sa bahay, kahit, mga idol, sa labas, isabit ko sa may puno. Ang galing humuni kasi mayroon kasi sa amin, sa kapitbahay namin, mga idol, na nag-aalaga din ng alimokon, may mga humuhuni-huni din, mga idol. Nakikigaya, mga idol, yun. So, naging pangati yun, mga idol, at talagang sobrang galing, ang lakas pa naman ng huni, mga idol, at malaki pa yung boses kasi parang lalaki yun, mga idol, eh. Hindi pa ako noon marunong magkilatis ng alimokon, mga idol, kasi first time ko talaga mag-alaga noon. Yan. So yun, mga idol, sumama ako sa ano, kasi mayroon ding naghunt doon sa amin na gustong gusto ko talagang sumama pero hindi ako pinapasama kasi baka daw, mga idol, eh, malikot ako sa taguan kasi hindi pa nga talaga ako kahit isa, hindi pa ako nakakapag-hunt noon, mga idol. Yun, so kinondisyon niya ako, mga idol, na yung alimokon kong alaga, eh, gamitin namin. So, pumayag naman ako. Pero pulot pa ang gamit namin noon, mga idol. So, yan. Pumayag naman ako, mga idol, na gamitin yung ano, yung alimokon kong alaga. So, yun, mga idol, no. Pag isang, pero mga idol, nung dinadala namin, mga idol, yun talaga, hindi pa sanay. Nalipad pa, mga idol, sa ano, sa pag dinadala sa daanan, mga, nalipad pa talaga. Kasi hindi, wala pa nga kasing train, mga idol, eh. Wala pang train siya. So, nalipad pa talaga, mga idol. So, pero mga idol, nung sinet up namin, mga idol, kasi yung sinamahan ko, mga idol, marunong humuni sa kamay, mga idol. Yan, may sumagot, mga idol, pero agad-agad naman, mga idol, na humuni yung pangati ko.
So yun, hanggang doon ng mga idol na nakahuli kami mga idol, tatlo yata nahuli namin. Hanggang doon mga idol, sunod-sunod na mga idol, nag-try na ako mga idol na mag-hunt yan. So ako na mga idol, ang una kong huli mga idol na alimokon, yung nasa santol, inakyat ko sa santol mga idol yung pangati ko. Unang-una ko yung mga idol, tuwang-tuwa ako eh, kasi magaling na kasi yung pangati ko. At tapos mga idol, nung na-train na nang na-train ko mga idol yung pangati ko, kasi pulot lang yung gamit ko mga idol, eh laging napupulot mga idol yung pangati ko, laging nalipad tas napupulot, sarili niyang pulot mga idol, napupulot siya. So yun, laging napupulot mga idol yung pangati ko hanggang sa nasanay mga idol, eh, takot na siya <laughs> dumapo sa, takot na siyang ano, hinahabaan ko kasi mga idol yung tali eh. Kasi magaling naman yung bumalik kasi matagal ko nang alaga. So alam na alam na yung pulot mga idol, no? Alam na alam na hanggang sa tumagal ng tumagal. Kaya mga idol, mayroong alimokon na matagal mga idol bago mo siya makitaan mga idol, no? Matagal na matagal. So mayroon naman mga alimokon mga idol na buwan lang siguro, mga mayroon nga linggo, mga linggo lang mga idol eh, nakikita mo ng ano, magiging pangati mga idol. Kaya sa pagtitrain mga idol, kung pwedeng araw-araw, tatlong araw, apat ganun sa isang linggo, yan gawin nyo mga idol, no? Kasi diyan nyo maano mga idol yung ano, yung alimokon nyo. Anong tawag doon, doon nyo makikilatis mga idol kung talagang gagaling siya kung araw-araw mo tinitrain. Kasi mas maganda kasi pag araw-araw mga idol, kasi nalalaman ng pangati mo mga idol na hinahunt talaga siya mga idol. Kasi kung halimbawa isang beses sa isang linggo mga idol, eh ganun pa rin yan mga idol. Pag dinala mo sa bukid mga idol, lilipad na lilipad kasi nga limot na niya yung ano, kasi isang linggo lang eh. Dapat 3 days o kaya mga 4 days sa ano, sa isang linggo mga idol. Yan. Yun ang ano niyan, ang pag-train mga idol. So yan, sa nagtanong mga idol, yun, kung pwedeng araw-araw gawin mo para yung ano ng alimokon mga idol, di ba minsan pag nagdadala tayo ng alimokon, lipad na lipad mga idol. So yun, diyan pa lang mga idol sa ano, matitrain mo na mga idol sa paglalakad-lakad mo sa bukid, matitrain mo na yung alimokon hanggang sa bumait na bumait kasi nasanay nang lagi mong dala sa bukid. Yan, lagi nasa bukid siya, tapos nasanay nang nasa kulungan mo na dinadala mo siya. Yan, magiging veterano din yung mga idol kahit na ano matagal, kasi mayroong alimokon mga idol na ano eh, na mabilis talaga. Swerte mo kung mapili mo yun, kung nakapili ka ng ganun, kasi mayroong ganun eh na alimokon.
Basta sinet up mo, huni agad kahit hindi pa matagal sa'yo mga idol, no? So yun mga idol, no, ang sagot ko dyan. Ang pag-aalaga kasi mga idol ng alimokon, huwag mong isipin na ano, na kasi hindi ka talaga makakakuha niyan mga idol na pangating magaling mga idol. Huwag mong isipin na ano, na anong tawag doon. Basta alagaan mo lang siya mga idol, huwag mong isipin na magiging pangati yung alimokon mo basta may alaga ka lang. Yung ganun kasi nangyari sa akin eh. Wala man akong kaalam-alam sa pag-ano, sa pag-hunt, basta lang ako nag-alaga. Yun basta inaalagaan ko mga idol, ayos na yun. So mayroon kasi mga idol talagang matagal na matagal mga idol na ano, bibiglain ka na lang mga idol na yan, magaling na pala yung alaga mong alimokon mga idol. So pwede na palang isabak sa pag-hunt. So may mga ganun mga pangyayari mga idol, no. So kahit ilabas-labas mo, yun, magaling din mga idol, no. So yun lamang mga idol yung vlog natin ngayon mga idol, no. So yan, sinagot ko lang yung mga iilang nagko-comment dito sa ating comment section mga idol. Yan. So yun mga idol, yung mga sinabi ko dito, yun, sundan nyo na lang yun at talagang magiging magaling din yung pangati nyo mga idol, no. So yun. Ako kasi mga idol, no, kasi 'di ba, medyo sawa na din ako sa pag-aalaga ng alimokon, pero gustong gusto ko talaga din mag-alaga mga idol, no. So hindi na ako kasi nagpaparami mga idol ng ano, ng alimokon. So gusto ko kahit isa lang mga idol, basta magaling humuni sa bahay, ayos yun mga idol, no. Ako kasi mga idol, talagang vlog na lang talagang habol ko sa ano, sa alimokon. Kaya ang hinahanap ko talaga mga idol na pumipili talaga ako mga idol na ng alimokon sa bukid kapag naghahunt ako, pumipili talaga ako mga idol ng ano, ng talagang mabilis gumaling. Mabilis talaga mga idol. Kaya sinasabi ko dito sa vlog ko mga idol eh, 4 months pa lang o 3 months, pag hindi ko nakitaan ng potential, pinapakawalan ko na. Pero maaari pa sanang gumaling yun mga idol, yung mga pinapakawalan kong ganun pag tumagal ng tumagal. Pero ako talaga mga idol, naghahanap talaga ako ng sobrang bilis na ano, na alimokon. Kaya ganun ang vlog natin ngayon mga idol, no. Sinagot ko lang yung ano, yung nag-comment dito mga idol, no. Yung iilan ang nagko-comment dito sa ating comment section. So yun lamang vlog natin mga idol, no. So maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at God bless sa atin lahat. Bye bye.